Ito guys ang isa sa kilalang produkto ng Pangasinan, ah, dried fish. Ah, kaya nung madaan kami dito sa bayan ng Sual, maraming tindahan ng mga dried fish. Kaya huminto kami at bumili na rin kami para may pasalubong kami sa bahay na kahit paano eh, may naiulam-ulam kahit paano. At ito nga ang kapatid ko, si ate, eh, bumili ng mga pampasalubong na dried fish. Kaya ron, dami nilang tinda. At isa pa dito, ah, mura pa. Dito daw ang pinakamura dahil sa totoo lang, yung ibang nadaanan namin, ah, mataas ang presyo. five hundred to four hundred ang one-fourth nung mga tinda nilang danggit at saka yung dried pusit. Kaya anong madaan kami dito, three hundred lang yung one-fourth ng dried pusit, kaya bumili si Missus ng kalahating kilo. Tapos yung danggit, ganun din, three hundred ang one-fourth. Bumili rin siya ng kalahati. Akala ko nga, eh, tig isang kilo ang binili dahil kay dami. Yung palang kalahating kilo, eh, madami na. Saka ang laki ng kamurahan, di ba? Kaya kung mapapasyal kayo o magagawi kayo ng parting Bolinao, Pangasinan, at nadaan kayo rito, dito sa may Sual ang pinakamagandang bumili ng mga dried fish. At kung hindi nga lang puno na yung toolbox namin saka yung bag namin, eh bibili pa sana kami ng bagong isda. Eh, yun ang isa pa sa masarap dito sa Pangasinan. At nakakwentuhan nga din namin si ating nagtitinda dito na yun daw mga dried fish dito, eh sariling gawa nila. At yung iba daw na nagtitinda dito sa parte ng Pangasinan ng mga dried fish eh humahango lang sa kanila kaya medyo mahal. At dito nga daw talaga ang pinakamura. Ayan, may tinda silang suka, bagong isda, patis. At marami pa silang ibang tinda na may mga isdang maliliit pa. At may napi pa nga din ako na dried alamang. Sa tinanong ko kung paano iniluluto yun, akala ko kasi ibinubusa lang din na parang mga dilis, ganon. Ay nung pala, yun pala inihahalo sa mga ginisang gulay, ipinansasahog siya. Akala ko kung lulutuin lang ng ganon eh. <laughs> Sa totoo lang kasi dito lang ako nakakita nung dried na alamang. Ah, pangkaraniwan kasi sa palengke nakikita natin alamang eh yung sariwa. O kaya yung bagoong alamang na. Kaya tinanong ko na. At saka ang dami nila ditong iba't ibang klase ng isda na ginawa nilang tuyo o dried fish. Ayan niya yung ate ko, ang dami niyang biniling dried fish. Ipampapasalubong daw niya. Ito nga ang misis ko, eh namimili pa rin. Ito, nakakita nung maliliit na sapsap, yung pambusa lang. Yung bang masarap sa kamatis. To, sigurado mapaparami ang kain namin dyan. Mahilig pa naman kami sa mga ganitong ulam, lalo pagdating ng hapunan, mga dried fish. Eh kay sarap naman talaga ng mga yan. At saka hindi siya ganong maalat yung nabili namin dito. Sakto lang yung alat niya. Kamatis o suka lang ang katapat niyan. O dahil na natin makakain, sigurado busog. O nga pala guys, at kung magagawi kayo at nagbalak kayong bumili dito ng mga dried pusit, ang hanapin nyo ay yung sweet pusit. Ah, maliliit lang siya, saka madali siyang ipirito. Saka masarap siya. Yun yung masarap na talagang ipinipirito, yung sweet pusit.
Sandal lang.
Hindi ba maalat yan?
Sarap. Sabi ko sa'yo, huwag yung kala- kalamansi, kamatis lang ang tapat niya. Ayos na yan. Ito ano, ah, ah, ate, ano to? Anong ano dito?
Espada po yan, ma'am.
Dito.
Espada.
Matabang lang.
Mm-mm. Bilad namin dito yan, maalat.
Hindi ma'am, ano po yan, bilad po na natin.
Basta dito sa Sual.
Ito. Ito, magkano dito?
Sa kinuring ko matigas.
Hindi naman po, pero yan po yung ordinary, ma'am.
Ano kaiba niya?
Mas malasa talaga yung sweet pusit.
Makanta. Pareho.
Hindi po kami naglalagay niyan kasi sobrang mahal po niya.
Dito, maliit. May mas maliit pa doon sa dito.
Dalawang
Ito na lang po, ma'am. Sabihin mo kasarami kay nandun yung galon, yung dalawang galon na lang naman.
Parehas lang po, ma'am, pero magkaiba po sila ng ano.
Ano, ano? Ay, mga galon! Kinuha na.
Parehas po dalawa one fifty, ma'am, pero yung nakalagay po magkaiba po pa.
Yung mga nakaganito na pala, oh. Ate, dito!